Ito guys, panoorin natin ito isang dalaga na kumakanta habang nakatambay lang sa kalsada.
And I feel so bad I guess someone goes back around. 'Cause I'm the one hurting, and I hate that I made you think that the trust we had is broken.
Oh, ganda ng boses. Ang tapang ng boses, no?
Don't tell me you can't forgive me, 'cause nobody's perfect.
Powerful.
No, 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 no,
Ang galing kahit nakaupo.
no, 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 nobody's perfect. No,
Ang galing.
no,
Oh. Wow.
I'm not the same, no, not at all.
Ang galing mag-control ng boses.
But what I did, it wasn't cool. But I swear that I never done it again to you. Oh, I'm not the same, no, not at all. But what I did, it wasn't cool. But I swear that I never done it again to you. Oh.
Ang taas ng boses niya. Oh.
And I feel so bad about it. I guess someone goes back around. 'Cause I'm gonna hurt yeah. And I hate that I made you think that the trust we had is broken.
Ang galing.
Don't tell me you can't forgive me, 'cause nobody's perfect. No, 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 no,
Parang hindi na humihinga, tuloy-tuloy yung kanta. Yun, oh, sa tabi ng kalsada. Ah, tindahan pala to.
no, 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 nobody's perfect. No,
Grabe, ang galing.
no,
Wow.
I'm not the same, no, not at all. But what I did, it wasn't cool.
Ang galing naman ng batang to.
But I swear that I never done it again to you. Oh, I'm not the same, no, not at all. But what I did, it wasn't cool. But I swear that I never done it again to you. Oh.
Taas. Grabe ang taas.
And I feel so bad about it. I guess no one goes back around. 'Cause I'm the one hurting, yeah. And I hate that I made you think that the trust we had is broken. Don't tell me you can't forgive me, 'cause nobody's perfect. No, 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 nobody's perfect. No, no.
Ang ganda niyan pakinggan, ah. Taas.
I'm not the same, no, not at all. But what I did, it wasn't Cool, but I swear that I never thought I'd get to you. Oh, I'm not afraid, not at all. But what I did, it wasn't cool. But I swear that I never thought I'd get to you. 'Cause nobody's perfect.
Grabe. Ang galing ng bata. Wait lang. Ang galing niya sa loob ng sobra three minutes na kumakanta siya, parang hindi ko nakikita na humihinga siya. Tuloy-tuloy kasi yung kanta, walang tigil. Napakagaling niya. And yun, napakataas ng kanyang boses, napakaganda ng boses. Kahit nakaupo siya, kayang-kaya niya yung napakataas na birit. At inuulit ko nga, napakataas ng kanyang hininga, hindi ko na siya nakita na humihinga. <laughs> Napakagaling po. Ang batang yun po ay si uh, Joli Fer Alcano. Uh, na-feature na po natin siya dati. Yung na, meron tayo ng picture na isang uh, part ng L G B T Q na si Dave Alcano at nag-duet sila ni, ni Joli Fer. Magkapatid po sila ni Sir Dave Alcano or Ma- Madam Dave, I'm sorry, Madam Dave Alcano. So napakaganda po ng boses ng bata. Grabe na kung, kung yun ang kanyang kakantahin sa isang competition, panigurado akong uh, mapapatayo ang mga uh, judges. Kasi napakataas ng boses eh, napakaganda. Inulit ko nga, parang hindi na humihinga, tuloy-tuloy, three minutes plus, tuloy-tuloy yung kanta. <laughs> Walang tigil. So napakagaling mo, kid, ipagpatuloy mo lang yan. Uh, ipagpatuloy mo lang ang talento mo, panigurado akong sisikat ka dahil sa talento mo na yan. At alam ko yung talento na yan ang magbibigay sa iyo ng karangalan balang araw. So ipagpatuloy mo lang, sumali ka ng mga contest, contest para ano, para mas makilala ka pa ng mga tao. And di ko alam kung nakasali na siya sa mga T V competitions, pero umaasa ako na sana mapanood ko siya or natin siya sa mga national T V competitions just like The Voice, sa Tawag ng Tanghalan, sa Sing Galing, or sa The Clash. Nang sa ganun is mas maibahagi nga po niya ang kanyang talento sa mas marami pang mga tao. Kasi deserve din niya ng spotlight, deserve niya ng break, deserve niya na sumikat kasi napakaganda talaga ng kanyang boses. Kaya very good sa'yo. And also, sir, very good kay Madam Dave Alcano kasi I'm sure na siya yung nag-train sa batang ito. Uh, I'm sure na isa siya, isa siya sa parte na or kung sakali man na maging successful ang batang ito balang araw, yung kapatid niya, si Sir Dave Alcano, ang isa sa maituturing natin na malaking factor sa kanyang tagumpay. Kaya ayun, ipagpatuloy niyo lang ang inyong talento, especially sa iyo, Joli Fer Alcano. Good job sa iyo. Uh, i-support po natin si Joli Fer Alcano, guys. Ang mga kanta niya, I'm not sure kung merong sariling ano si Joli Fer uh, page, pero napanood ko lang kasi ito sa page or sa Facebook profile ni Dave Alcano. So i-support po natin na lang, uh, baka sakali meron siyang sariling account, Joli Fer Alcano or kay Dave Alcano. Ayan, i-support po natin ang mga talented nating mga kababayan, guys, uh, especially itong mga unti-unting sumisikat sa social media. Uh, mag-comment po tayo ng maganda sa mga videos nila, i-share po natin ito para mag magkaroon sila ng dagdag encouragement sa kanyang sarili, sa kanilang sarili.
Kasi para sa mga social media artists, uh, malaking bagay yung merong taga-suporta or supporters na nagbibigay ng encouragement sa kanila sa pamamagitan ng magagandang comments. Kaya support po natin sila. And not just like Joli Fer or Dave Alcano, maging iba pang mga talented artists natin, mga singers na unti-unting sumisikat talaga ngayon sa social media. Kung kaya ba natin suporta ng ibang mga lahi just like K-pop, ay supportin po natin ang mga local talents natin, mga Filipino talents na talagang masasabi natin na sariling atin. Ayan. So yun guys, hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Um, inulit ko nga po palagi, ugaliin po natin magdasal at pasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap. Kahit na hindi po natin ito hinihingi kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. At wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And also, always bring pa yung kapote, sombrero, or anything na pwede maging protection sa katawan kapag lalabas po tayo. Nang sa ganun kapag uh, mainit po yung sikat na araw, ng araw, ay hindi po tayo naiinitan, or kapag bigla na lamang umulan, ay hindi po tayo nababasa ng ulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo natatamaan basta-basta ng kung ano-ano mga mga sakit-sakit, especially sa panahon ngayon na napaka-pangit talaga ng panahon, yung napaka-init tapos bigla-bigla na lamang umuulan. Kaya always po tayong mag-ingat, always po tayong uh, ingatan ang ating sarili. At yun nga, inuulit ko, hanggang dito na lamang po itong gagawin ko ng reaction video. God bless po sa ating lahat at bye for now po.